Ngayon ay papasok kami ni Amma. Siyempre, nakikita nyo ba yan? Ha? Nakikita nyo ba? Na naka-uniform kami ni Amma. <laughs> Ma! Naka-uniform po kami ni Amma today. Siyempre, off muna natin ang aming electric fan at mga ilaw. Ayan, off natin. So, naka-off bago tayo aalis. Siyempre, at summer ngayon, ingatan natin. At ingatan natin na may madisgrasya. Alright guys, ganyan po kami mag-prepare ni Amma bago kami pumasok. Yan mga idol. Dumaan na yung classmate ni Amma guys. Dumaan na yung classmate ni Amma. Alright guys, tara, let's go!